Injector. Ito yung nagawa namin nakaraan guys na nagmi-misfire sa number 6. Ito. Ang problema nito guys, pag nag-code siya injector, nakalagay talaga na injector siya guys. Kung anong number. Yan. Pag sira na to, ito talaga yung sira. Injector talaga, may grounded na to sa loob guys. Yan. Ito ay B8 na Yukon. Ito yung injector niyan guys. Oh. Ito may o-ring dito sa taas. Yan. Tapos may cause rin ng misfire ito guys. Oh, dito yung sa o-ring dito guys. May puti na o-ring dito yan eh. Nalulusaw. Kaya minsan nagmi-misfire siya. Yan. Kaya pag misfire, kapag okay na yung tune up, mga spark plug, high tension wire, coil, pag ganun pa rin yung misfire niya guys sa kung anong number, na palitan nyo na ng kwanto guys, ng o-ring dito. May o-ring dito yan eh. Nalulusaw siya. Yan. Yan. Kapag nagpalit na kayo ng valve lifter, sabay nyo na rin to, yung o-ring niya. Tapos tune up, yan. Para isa na lang. Hirap kasi baklasin to kapag kwan. Kasi baklas ka ng intake manifold. Kaya kung mag misfire, sabay na lang to. <clears throat> Pero o-ring lang naman to guys yung nasisira pag misfire na kwan, na code. Kay 0300 mga ganyan misfire. Yan. Pero kapag injector yung sira guys, kukod talaga siya ng injector. Anong number? Yan, ito yung kwan. Dito may o-ring dito yan guys eh. Kulay puti. Dito nakasalpak. Wala bang, tingnan natin dito, baka mayroong kan dito. Ito yung mga spare namin dito.
Injector. Yan, ganyan guys. Oh. Ganito yung o-ring yan. Yan. Nalulusaw to guys. Na tumitigas tapos nasusunog rin. Kaya minsan nagmi-misfire siya. Yan, ito wala. Yan. Yan. Kaya nagkukos rin ng misfire to, yung o-ring dito. Yan. Pag matigas na tapos minsan yung iba lusaw na. Okay guys, thank you for watching.